Narito na si Mini Multi Rotavator. Ayan, si Yamada. At may bago kaming suki. Kaya ito, Suki Marketing, salamat. At may makinarya na kami na pwede na naming magamit sa uma. Salamat sa nag-manufactured ng ganitong mga equipment, ano, kagamitan. Machinery man siya. Ito po yung accessories niya po. Yun. <laughs> Plowing.
Single plow.
Single plow. Oo. Oh, ayan na siya. At ito, pakihawak.
Ayaw mo, sir? Ako na, sir.
Anong lang ko yun?
Oo.
Ayun.
Yes.
Ano? Ano, alalayan pa kitang mag-backing?
Diyan, sir.
Ay, ay. Oo.
Eh, thank you.
Nagapasalamat gid kami nga.
Sige, thank you. Thank you.
<laughs> Kabay pang hindi ka madudla kamon ah.
Oo, ah.
<laughs> Uwa. Salamat, suki.
Ay, mga ano man. Gamit.
Oo.
Eh. Salamat. Sige, galong sa babaw, ano ah.
Sige, boss.
Eh, thank you.
<laughs> Oo, sige. Halong ha, hindi magkalipat ah. Ito, mga anang, mga anong. Ayan. May plowing ano na tayo. Salamat sa Yamada. Ayan. Ito, kaway-kaway ka naman. Ayun. <laughs> Tuwa-tuwa naman si misis ko. Ayan, may mga ito, mga matagal na namin pinangarap. Ito. Salamat at naiuwi na namin. Itong si Mini Multi Rotavator. Nung isang linggo, pasilip-silip lang ako. Ito na ngayon. Naiuwi ko na. Kasama ni Mrs. na sakay sa sasakyan.
Muna ito pababa. Stop over muna kami. Pababa pa kami. Doon yung mini garden namin. Kaya sa bahay ko muna to dadaan. Uwi muna kami ng bahay. Ito. Mga anang, mga anong. I-demonstrate ko din po kung paano to mag-operate. Tapos kung paano po namin magamit sa tama pagsasaka para po makatulong man din sa amin pagtanim ng maramihan. Ito po ang nasasambit ko sa vlog ko na sino man makapagpahiram ng mini multi rotavator ay ito na, may nagpahiram na din sa amin. Kaya maraming salamat sa nagtitiwala sa amin na magkaroon kami ng ganitong kagamitan. Ang mga teknolohiya po ng pagsasaka ay mapapractice na din namin sa tulong nitong mini multi rotavator. Kaya, sana po mga anang mga anong, tangkilikin nyo po ang organic na mga pagsasaka namin. Sige po, sa susunod naman mga anang ag anong, na pagdating naman po doon sa ginagawa naming taniman o gulayan, halamanan. Then doon ko din po ito ipapakita sa inyo kung paano natin mag-operate. Ayan po. Bye bye, sa susunod naman. Anong G.